Never, ever, ever gawin na maliitin, lalo na sa platform ko. Ako mismo makakalaban mo.
Hindi napigilan ng dating actress na si Iwa Moto ang magalit sa nag-comment during her live online selling na minamaliit ang mga kagaya niyang nagtitinda online. Point ni Iwa, marangal ang kanyang trabaho at dahil dito ay napag-aaral niya sa magagandang eskwelahan ang kanyang mga anak. Kaya wala siyang dapat ikahiya kahit na dati siyang artista. Pinagsabihan niya rin ang commenter na wag na wag mamaliitin ang kahit na sinong nagtatrabaho ng marangal. Bumilib naman ang online viewers ni Iwa sa pagtatanggol niya sa lahat ng nagtatrabaho ng patas at marangal para sa pamilya.
To stay here at home, do live selling so I can earn, plus be with my family. So guys, wag na wag na wag niyong mamaliitin ang mga online sellers. We are working our ass off. We are doing our best. And we are not hurting anyone. Okay? This is a decent job. Hindi katulad ng mga scam, mga ganyan. Bitch, no. You do not do that. Not here, not in my platform. Okay? So go to Pluto. Never, never underestimate any job. Any job. Mapa-janitor, mapa, kahit na ano yan. Punyeta, mga nagaan. Marangal na trabaho to. Okay? Lahat ng klase ng trabaho. Lahat ng klase. Alam mo ba na itong pagla-live selling ko, na pag-aaral ko yung mga anak ko sa magagandang eskwelahan. Ikaw? No. Lahat ng trabaho na tama, na marangal, wag na wag niyong mamaliitin. Maliit man yan o malaki. Ako guys, ako nung artista ako, I can attest lahat. Mula makeup artist, mula sa tagabuhat ng bag, mula sa ano, kakilala ko yung mga tao. Okay? Never, ever, ever, lalo na yung mga naghihirap, lalo na yung nagsusumikap, never, ever, ever gawin na maliitin, lalo na sa platform ko. Ako mismo makakalaban mo. Okay.